Welcome back sa aking YouTube channel. Ako pala si Bulutoy Vloggers, ang inyong lingkod. Ngayong araw na to ay babaklasin natin ang lababoy dahil sira na. Kung gusto nyo makatipid, kayo na lang gumawa at papakita ko sa inyo kung paano gawin. At hindi tayo professional, subukan natin tong gawin tong lababoy na to. Let's go!
Oh no!
Yan na po ang lababoy natin. Butas na ang lababo.
Oh no!
Sira na yan. Wala tayong pambayad sa gagawa. Try natin gawin kung kaya natin. Ayan. Ayan, sira na talaga. No? Ayan. Sira na. Ayan ang gagawin natin. So ito yung nakuha natin lababo. Masyado na mahaba.
Wow!
Napakahaba ng lababo. Ayan. Kakabit natin. Mahaba eh. Babakbakin natin to dito siguro. Ayan. Tapos itatiles din natin. Yan ang lababo na ipapalit. Stainless. Stainless to, matibay, hindi na mabubulok. Hindi kagaya nitong lababoy na to. Na lata lang. Yero, kaya nabulok agad. Palitan natin.
Kunti na lang tatapyasin ko. Nasalpak ko na yung lababo. Medyo matigas. Yan, nabakbak ko na. Ngayon, lalagariin natin ito ngayon dito. Dulo-dulo. Lagariin natin yan dyan para masalpak yung lababo. Mahaba na siya. Galaw! Ayan na, nabakbak na natin ngayon. Napahaba na natin ngayon. Sasalpak na natin yung lababo kung kakasya.
Yun! Lapat na lapat. Okay na.
Oh, meron siyang butas dito.
Okay na. At least lapat na siya. Wala tayong budget sa gagawa kaya sinubukan natin yung ginawa. Okay naman, nalapat na natin.
Gumising ka na!
Sunod natin yung part 2 para sa pagta-tiles.
Sa!
Sisimentohan na natin dito at saka yung nabakbak doon sa gilid. At least nabaklas ko na siya. Ang ganda niya na. Wow! Ito sira na to eh. Papalitan na natin yan. Naka-order na ako. Kasi ito papatayin na natin to. Tanggalin na yan. Tapos itatiles natin. Abangan niyo yung part 2. Hindi nyo na kailangan kumuha ng gagawa kung kaya nyo naman at makakatipid kayo sa labor. Ayan, kaya ang ganda niya na. Abangan nyo ang part 2. Let's go!